So welcome back sa inyo mga boss, no? So ngayon, sa video na to ay ipapakita ko sa inyo at syempre, ituturo ko na rin sa inyo paano nga ba gamitin yung baraha na may marka. So ganito mga boss, kukuha lang tayo ng, ayan, so 2, 4, 6, 8, 10. So ito yung magsisilbi nating marked cards. Kasi itong baraha na to is wala tong marka. Kaya ito na lang gagamitin natin. At para mas makita nyo din kung ano yung gagawin ko. Ngayon dito mga boss is babalasahin ko muna. So itong balasa na to is totoong balasa talaga ito.
Pwede na!
Siyempre, may marka naman tayo kaya makukuha natin yung mga barahang yun. So ngayon, dito mga boss, para makuha yan, ayan o, kalat talaga yan, no? Para makuha yan is kailangan mo gumamit ng dalawang move. Yung bottom deal at yung second deal. Yung second deal mga boss is yun yung magiging main switch mo para makuha yung mga baraha na may marka. At yung bottom deal mga boss, ito yung parang emergency mo na move, no? Pag naiipit ka sa pag-switch ng baraha. Pero sasabihin ko sa inyo mga boss, hindi to 100% lagi na makukuha mo yung lahat ng baraha.
Paano masabi?
So kunyari ito lahat ng kulay pula, hindi siya 100% na makukuha natin. So ganito mga boss, try pa natin, basahin pa natin ito pang beses. Let's cut. So, ayan, okay na yan. Ngayon, ang lalaruin natin kunyari dito ay yung pusoy. So, cut natin para sa dice. So, king, 13. So, dito. So, kunyari lang, dito na lang din natin papuntahin yung mga may marka na baraha. Para lang ano, hindi lang tayo mahirapan masyado, no? Top deal, top deal, top deal, top deal, top deal lang. Ngayon, nakakita na tayo ng red, di ba? Ito yung marka. So ngayon, dito pa lang, di ba? Ay, dito pa lang tayo mag-deal. So ngayon, ito na yung main switch. Para makuha pa rin natin to is second deal natin. So alam mo na yan, second deal. Tsaka tayo magta-top deal. So, syempre, alam nyo na yan. Ngayon, top deal lang, top deal, top deal. Ngayon, kung makikita mo, kinuha natin to, di ba? Kahit alam natin na may red na sa pangalawa. So, papakita ko sa inyo na pwedeng hindi natin to gawin, no? Yung ganitong sitwasyon. Ngayon, pag pinagpatuloy natin to, ang gagawin na lang natin ngayon is, kasi nga, imbis na ito yung isi-second deal na natin, inilapag pa rin natin, di ba? So, ang gagawin natin, kasi nga, yun yung ginawa natin, is magsi-second deal.
Bago natin mabalik yan dito. Diba? Pero, kung ang gagawin natin dito pa lang, so nakita naman natin na. Ngayon, ang gagawin mo is isi-second deal mo na to. Para overall, ang gagawin mong second deal is isa lang. Dito lang. Ayan. Ganun lang. Diba? Tapos, pagkatapos nun is magtatap ka na. Tap, tap, tap. Hanggang makakuha ulit tayo ng, ayan, ng red. Pagkakuha ulit natin ng red, si second deal natin, di ba? Second deal. Ngayon, nakita ulit natin na may red. So, ang gagawin natin dyan is, tatap deal muna natin to. Top deal. So, ayan, red, red pa rin ulit to. Magkasunod pala. So, ang gagawin natin dito is dito na yung emergency. Kasi, dito na, di ba, nalagay ko na yung isang blue dito. Ngayon, pag tinap deal mo yan, may isang baraha ka na na hindi napunta sa'yo. So, pag tinap deal ulit natin yan, ganun din, di ba? So, wala na. Hindi na natin makukuha yung dalawa. Pero, pag ang ginawa mo is magbo-bottom deal ka, ayan, masisave mo to para dito. So, ganun lang. Ngayon, ganun ulit. Ganun ulit, no? Ngayon, ang gagawin mo ulit is, syempre, bottom deal lang. Bottom deal. So, malalagay mo yan dito. Diba? So, ganun lang kasimple. Pero, <laughs> sa totoong laro, hindi ko talaga masasabi na simple talaga siya, lalo na kung hindi ka sanay tulad ko. So, pero pinapakita ko lang sa inyo mga boss, no, kung ano yung pwedeng gawin sa ganito. Ngayon, pwede din mga boss na, kunyari, sa sitwasyon na to parang hindi ko maide-demo sa inyo, pero papakita ko na lang din. Ayan, ganito. Ito, hindi mo alam. So, kunyari, ito yung pinaka-bottom. Pero hindi mo to alam, di ba? Kasi ang kontrolado lang na alam mo kung saan yung may marka is dito lang, di ba? Itong top at yung pangalawa. Kasi napipick mo, di ba? Ngayon, ito, hindi mo alam to. Hindi mo alam yan. No? May mga times na ganun yung mangyayari. So, kaya nung una pa lang, sinabi ko sa inyo, hindi 100% na makukuha nyo lahat ng, kunyari ito, mga setup. Kasi may mga times din na ganito nangyayari. So, papakita ko sa inyo kung paano. So, dito na, magdi-deal. Kunyari, di ba? Kasi tapos na tayo dito. No? Naganyan na natin. Tapos dito na. Pag tinap deal mo yan, syempre, mahihiwalay na yan. Diba? Ngayon, pag binottom deal mo naman, kasi syempre, yun yung sinabi ko sa inyo pang-emergency, di ba? Yung bottom deal. Pag binottom deal mo yan, may blue pa. Di ba? Tama. Ngayon, sa Eh, hindi mo pa rin pwede itong i-top deal. Kasi sinisave natin to para dito. Ngayon, pagka bottom deal ulit natin, kasi yun yung choice natin, nalagay dyan. So, hindi na natin kasalanan yan. Dito yung pumapasok na yung nasabi ko, hindi 100% na makukuha mo lahat. So, ganun mga boss. May mga pagkakataon na hindi 100% makukuha mo lahat ng setup. Pero, mas mataas yung chance na makukuha mo tulad ng ito. Diba? Pero balik natin mga boss. So, binalik ko na sa original talaga na pagkakalagay, no? Kasi ito talaga yung original na pagbalasa natin kanina. So, ngayon, nalagay na, naka-bottom deal na tayo dito, di ba? Yung pinakauna. Ngayon, ganun lang ulit. Tuloy mo lang. So, top deal. So, dito mga boss, instead, kasi syempre, pag nilagay mo to dito, no? Pag nilagay mo yan dyan, ang mangyayari is, yun nga, mahihiwalay siya. Di ba? Ngayon, magbo-bottom deal ba tayo dito? Kasi nga, yun yung option. So, sa tingin ko naman mga boss, is kung kaya natin hindi mag-bottom deal at kung alam naman natin na hindi pa to yung setup, isi-second deal na lang natin. Switch na lang, no? So, yun nga yung kahirapan nito mga boss. Pero, idea lang naman to mga boss, no? Idea lang kung paano kunin. So, gano'n lang. Second deal, second deal, second deal. Ngayon, tsaka ka na magta-top deal. Top deal. Tapos, ayan, magkasunod, eh. Magkasunod. Tsaka ka magse-second, ay, magbo-bottom deal. Ulit, tsaka magta-top deal. So, bakit yung kanina, sinecond deal ko muna. Diba? Imbis na pwede naman ako mag-bottom deal. Kasi mga boss, kaya hindi ko yun ginawa ay para ma-save natin yung blue cards. Kahit hindi naman talaga natin alam na kung tama ba yun, or malay mo, ito is ito na pala yung dulo, di ba? Hindi kasi natin alam. So, hindi natin kontrolado to. Kaya, kung kaya, isave na lang natin yung bottom deal. Yung wala na talaga tayong ibang move na pwede magawa. So, ganun lang. So, di ba? Dito, top deal. Tapos, dito na, gagawin mo lang second deal ulit, second deal ulit, second deal ulit, saka magta-top deal, top deal, top deal, top deal. Tapos, wala naman tayong choice, di ba? Top deal mo na yan. Top deal. Tapos dito. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo, mga boss, no? So, wala tayong choice. Saka tayo mag-bottom deal. Di ba? Bottom deal. Ayan. So, dito, kung nakikita nyo, wala na talaga. Dalawa na lang. Hindi naman tayo yung last na ano, na pagdidilan. Hindi sa atin yung last na baraha. So, wala na tayong magagawa dito kasi yung isang baraha is nandito naman talaga. So, ganoon lang siya mga boss, no? Hindi siya 100%, pero minsan nakukuha naman natin siya 100%. So, yun mga boss. So, wala lang. Share ko lang. So, idea lang naman, no? Sa 10 nilagay natin mga boss, ayan.
Sa 10 nilagay natin is nakakuha naman tayo ng 9. Diba? 2, 4, 6, 8, 9. Diba? So, 99, sa dito lang, sa ngayon lang na ginawa ko is 90% nagawa naman natin yung, nakuha naman natin yung mga baraha. So, yun lang siguro mga boss, no? So, share ko lang yun. Idea lang. So, yun lang. Ganun lang siya pwedeng gawin kung paano siya dayain. So, yun lang mga boss. Salamat sa panonood. At yun, see you sa susunod na video. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, syempre, and subscribe ka na din boss kung hindi ka pa nakapag-subscribe. So yun mga boss, salamat sa panonood at